Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili TV. Ngayon, pagkwentuhan pa rin po natin ito, yung mainit na abogado, si Atty. Libayan. Wala nang intro-intro, banat by. Take it up. Bahala ka na dyan.
Masita nila, tapos sabi nila, wala ka bang ibang t-shirt? Wala eh, pasensya na.
Alam mo, isa yan. Sige. I am a Filipino for good governance. Alam mo, eto ngayon ko lang sasabihin sa ito. Ah. Ako hanga ako kay Mayor Magalong.
Ba't mo naman banat by nasabing hanga ka kay Mayor Magalong? Pakipaliwanag.
Kaya lang, eto ha, pasensya ka na. Ilang beses ko ito sinabi, hanga ako sa kanya. But it doesn't stop there. Everything na sinasabi niya is bullshit kung wala siyang ipapakitang ebidensya at hindi niya ilalantad kung sino yung sinasabi niyang yon.
So, ibig sabihin, takot din pala yun, banat by. Puro dada lang ang ginagawa ni Mayor Magalong. Parang ito si Atty. Libayan, walang hawak na ebidensya, kuda lang ng kuda, parang ganun ba?
Pasensya na ha, Mayor Magalong ha. You are correct when you're saying na ganito, ganito. Pero, isa ka lang din isang parang vlogger na hindi mailabas yung pangalan nitong mga kongresista na ito.
So, ibig sabihin, wala rin pala si Mayor Magalong, yung tapang pala nito, eh, pakitang tao lang na hindi talaga kayang panindigan yung mga pinagsasabi niya.
Pasensya ka na kasi kaming mga vlogger, nag-iingat kami sa libel. Okay, nag-iingat kami.
True. Kasi hindi naman talaga pwedeng basta-basta ka magne-name ng tao o kahit na anong, kahit sino pa yan, basta tao. Kasi pwede kang kasuhan ng libel. Kahit sabihin mo nasa media ka, hindi ka pwede magbitaw ng pangalan.
Pero yung mga katulad mo na matapang, mayor, eh dapat ilabas mo talaga kung sino yung mga yun. Dati ka pang pulis o sundalo, hindi ko alam kung dati kang uniform personnel. So dapat ilabas mo yun. Kaya nga, ang problema dito, hindi ko sinasabing masama si Mayor Magalong, hindi. Bilib nga ako sa kanya eh. Hanga nga ako sa katapangan niya. Pero kung hanggang doon lang, sayang.
Ibig sabihin, tapang-tapangan lang, banat by, na hindi niya kayang panindigan talaga yung mga pinagsasabi niya kasi wala naman siyang pinangahawakan. O kung meron man, hindi niya mabanggit kung sino. So, ibig sabihin, duwag din.
Kaya nga ako nagtataka dahil, hindi nagtataka, naiisip ko na itong taon to, si to, yan, ay double
Sino, banat by?
standard. Pag si Tulfo nagsabing, o kaya si Robin Padilla nagsabing, Ng husga doon sa Senate, lagi niya sinasabi, ilabas niyo ebidensya, ilabas niyo ebidensya. Bakit? Nung naglabas ba, nagsalita ba si Mayor Magalong, sinabi mo yan? Nailabas mo, Mayor Magalong, ang ebidensya. Nagpapakit ka lang dyan sa media.
Eh, Banat By, pag ginawa niya yan, di baka pinalaya sa bahay nila yan? O baka hiniwalayan to nung anak ni Mayor Magalong. Di ba? Kaya takot to, ibig sabihin, takot to kay Mayor Magalong. Si Mayor Magalong, ganun din, takot din na pangalanan yung mga pinagsasabi niyang mga expose niya.
Sinabi mo yan? Hindi. Bakit? Takot ka sa asawa mo?
Ay, pwede. <laughs>
Takot ka sa anak ni Magalong? Membro
Hindi, takot din siya kay Mayor Magalong.
ka ba ng Takusa? Yung totoo. Ha? Siya ba nagsusulat at nagte-type dyan sa tabi mo para
Pero feeling ko yung nagtatype na sinasabi ni Banat By, recorded lang yun, wala talagang tinatype doon. O baka doon lang, baka ano lang din yan, yung maliit na opisina lang din nagtatype ng, pero hindi eh, parang recorded lang yun eh.
sumunod ka? Ganon ka ba ka-under? Ako nagtatanong lang ha. Kasi may nagtatype dyan, di ba? Ano yun? Yung mga sasabihin mo, kailangan yung sinabi lang nung anak ni Mayor Magalong?
Pwede, pwedeng ano, parang prompter lang yun nandiyan sa harapan niya.
Under ka? Patunayan mo nga hindi ka under dun sa partner mo. Punahin mo nga si Mayor Magalong at sabihin mong ilabas din yung ebidensya. Asa na yung ebidensya na yun? Di ba? Eh, sa totoo nga, eh, mas may ebidensya pa yung sinabi ni Marcoleta na meron na yung sugalan, tuloy-tuloy pa rin sa Baguio eh.
Di ba nga, sabi nga rin ni Meloyap, tuloy-tuloy pa rin ang sugalan sa Baguio. Hindi naman talaga napahinto ni Mayor Magalong. So, ibig sabihin, may nagsisinungaling.
May naglabas ng picture dyan. Di ba? May mga nagsasabi dyan na mga taxi driver na tuloy-tuloy pa rin yan. Hindi totoong nawala yan. Asa
So, ibig sabihin, pakitang tao lang pala to si Atty. Libayan, tsaka yung kanyang ano, yung ano niya.
ng good governance doon? Oo, hindi po sila kasal. Alam ko po yun, hindi po sila kasal. Eh, yun lang ang tinawag ko.
Eh, kahit naman hindi kasal eh, as long as magkasama sila sa bahay, may anak, eh, parang mag-asawa na rin, yung papel lang ang kulang.
Illegally wife. Ay, mali, mali, mali. Hindi, mali, mali, mali yung term.
Kaya nga sana, ito lang ay sa akin, kung talagang totoo ka para ka sa bayan at katotohanan, Libayan, punahin mo rin si Mayor Magalong na ilabas yung ebidensya. Eh,
Correct. Hindi lang si Mayor Magalong, lahat ng senador, lahat ng kongresista, lahat ng politiko, punahin mo rin. Hindi yung selected lang talaga yung nakatutok ka lang kay Robin Padilla, kay Senator Tolentino, kay Raffy Tulfo, di ba? Pero yung nasa bakuran mo, hindi mo kayang sitahin. O, ibig sabihin, double blade.
Until now, good governance, good governance, nakipagsama siya sa mga mayor. Ang tanong, asa na yung ebidensya na itong mga Congress? Nagantay ako eh. Naintindihan niyo ibig ko sabihin? Nag-aantay din po kami. Excited nga kami kay Magalong. Dako, buti may nagsalita. Pero nung hinihinga na siya ng ebidensya, asa na?
Nga nga. Wala. Eh, baka nga natatakot din ilabas. Panay ang kuda lang, baka na mawala talaga siyang ebidensya. Puro kuda lang, kagaya nito ni Atty. Libayan, di ba? Na wala naman talagang pinangahawakan, basta makapag-comment lang, di ba? Makapagpa-release lang sa mga media. Baka ganun.
Asa na yung ebidensya na yun? Eh, bakit hindi mo pinupuna? Ah, kasi nga target mo si Tulfo.
Eh, syempre, 21 million subscriber. Maambunan man lang siya ng kalahati, eh, baka mas lalong yumabang to.
Ang talagang target mo, simulat sapul si Tulfo. Alam mo, nakikita ko na picture eh. Nakikita ko na
Anong picture na nakikita mo, Banat By?
picture. Sa totoo lang. Tinatarget nito si Tulfo,
Bakit? Bakit si Tulfo ang tinatarget niya?
maybe, because yung kanyang, hindi kasi natin pwedeng tawaging father-in-law eh.
Pwede na yung father-in-law. Ganoon din naman masuma total nun.
Kasi hindi naman sila kasal eh. Pero sabihin na natin parang ganun, di ba? Yung tatay ng iyong partner ngayon ay may plano in the future.
Yun pala. May pinaplano. Kaya pala nag-iingay at panay ang tira nito kay Raffy Tulfo.
Yan ba ang dahilan kung bakit mo tinatarget si Tulfo? Na dahil iniisip nyo na may plano rin si Tulfo tumakbo
Hindi malayong ano yun, Banat By, pagkaka ano niya sa paniniwala niya. Kasi ito advance mag-isip to kung si Raffy Tulfo ang pag-uusapan.
na presidente? So iniisip ninyo, eh, pwedeng maging third force. Kasi tinatawag na nga si Mayor Magalong na third force eh.
What? Third post na kagad yun? Eh, parang wala namang dating yung ano niya, yung mga expose niya, hindi naman masyadong umingay.
So ikaw pala ang attack dog. Ganun po ba yon? Kayo po ba ang attack dog ni Magalong?
Yun, attack dog pala to. Kaya pala yung kahol nito.
Kaya patuloy mo sinisiraan ang mga Tulfo? Hindi, ako nagtatanong lang ako. Ah, kasi wala daw followers si Magalong sa social media kaya hindi niya binabanatan. Pwede,
Pwede, di ba? Si Raffy Tulfo nga 21 million, kaya binibira ng binibira eh. Di ba? Mga marami subscriber, yun ang binibira ni Atty. Libayan. Pag wala, parang no match sa kanya.
possible. Alam nyo, Mayor Magalong, ako talaga hanga ako sa inyo. Wala akong masabi. Hanga ako sa inyo. Wag lang ho kayo magdididikit dito, masisira ho kayo. Simula pa lang, sira na kayo pag nagdididikit kayo dito.
Lalo na pag nalaman ng marami na ito eh konektado kay Mayor Magalong. Eh, nako, Mayor Magalong, shoot ka sa banga.
Yung may pasuot-suot pa ay mga Pilipino for good governance. Ikaw magsasabi niyan? Good governance?
Kayo ba maniniwala na para siya sa good governance? Eh, one-sided ang ginagawa niya. Diba?
Pambira. Sira na kaagad.
Hindi kasi ako sa na sinasabi ko sa inyo, pag nalabhan yung damit ko, kung ano nasa ibabaw, yun yung kinukuha ko. So, parehong-pareho. What a coincidence! It's me! <laughs>
What's a coincidence daw? Oh? Hindi mo alam yung picture na yan? Hindi mo sinadyang sinuot mo? Ay, coincidence.
Tanga na lang maniniwala na coincidence. Di ba? Tanga na lang daw siguro maniniwala.
Ano?
As
Ang coincidence, hindi mo talaga alam. O maaring sabay. O, magla-live na ako, bigla ako nakita to. Hindi eh. Nakita mo na yan eh. Kaya ka nga nag-react eh, kasi nga nakita mo na eh. So
Tsaka sinabi niya 4 hours ago eh. Di ba? 4 hours ago. So, ibig sabihin, napanood niya muna. Di ba? Bago niya nagsuot ng ganyan damit. So, kalokohan tong sinasabi nito.
alam mo yan ang suot mo. Paano naging coincidence yun? Ano ba namang klaseng bokabularyo meron nito?
informative topics pa pala. Okay? Ah. Baka daw mag-subscribe kayo sa amin daw, i-follow kami. Pero ano ang dapat nyong gawin?
Po sa mga netizens natin, hindi ko na po babanggitin ang pangalan niya at baka i-follow niyo pa at makinabang pa siya sa mga views ninyo.
Okay.
Ayan, yun ang purpose niya.
What I suggest is you follow my page at tingnan niyo po yung vlog na ilalabas
Ah, okay. Vlog!
O, ayan, pinutol niya, di ba? Pinutol niya yung sinabi ni Atty. Villamor. Yan ang gusto niya, yung pinuputol para hindi na yung doon na siya magkukomento, yung negative side na kagad. Yun ang paniniwala niya sa mga kasombi niya. Diba? Panoorin niya, pinutol niya, hindi niya na ibabalikan yun.
So, vlogger na rin siya.
Tignan nyo dito, ha?
Yan, lalaitin na yung sa dami. Oh.
O, di ba? Hindi niya na tinuloy yung sinabi ni Atty. Villamor. So, yung isa sa mga dahilan kung bakit natalo to, dahil nga hindi niya tinatapos yung mga video. Nagkukuha lang siya ng mga clip tapos doon na siya magkukomento, gagawin niya na negative side yon. Tapos siya na yung papunta ngayon sa positive side. Diba? Kuha ninyo. So sa ngayon, yan lang muna. Maraming salamat.